Hello guys, good morning po. So nandito po tayo ngayon sa kotse ni Daddy Omz dahil aalis tayo guys. Punta tayo sa SMC lang. Hindi ko po alam kung saan tayo dadalhin ni Daddy Omz.
Premier.
Sa?
Premier.
Ayan guys, sa Premier.
Bibili ako ng box.
Sa Premier daw guys. Bibili daw po ng box ang ating Daddy Omz. So sinama tayo guys na napagkaaga-aga. Anong oras na? 10 na po ata. So ayan guys.
Acienda Luisita.
Yes, Acienda. Nasa Acienda na kami guys. <laughs> Ngayon, grabe guys. Walang kalaman-laman na parking. So, hindi. Maaga pa kasi. Unti lang masyado yun. Pupunta sa Acienda. Saan ba tayo? <laughs> Ala.
Kahit saan, anong parking ah. Diba?
Wow. Super duper ano dito. Tahimik lang.
Ini, sa kabila.
Talagang feel na feel dito ang Pasko guys. Here na tayo sa Nike. Check, check. 40% off sa Acienda guys. Ito po tayo sa Nike. Ito ang ating Daddy Omz. <laughs> Hello, Mommy Omz. Guys, namili tayo ng sapatos. Hindi ko alam guys kung ano kasi lahat magaganda.
Nari nga kun laang. Ha?
Hindi yung papa.
Tingnan ko yan.
Sabi mo baka sige. Sakto lang po. Pero
Dapat konti-konti pa.
size 7 gusto mo?
Testingin mo size 7. Baka mamaltos ang paa mo dyan.
Ito na po yung pagka
Size 7 na. Kasi baka mamaltos siya.
Magaan din sa paa. Tingnan mo.
Isa pa. Isa pa. Dalawahin mo na.
Hindi mo try sa isang paa.
Isa pa.
Sa pagsisintas lang naman yan. Mas maganda itim, ano? Ha?
Ano mas maganda?
Itim. Para sa akin. Oo.
Ate, alin ang maganda?
Ha? Ha?
Ganda din ang green.
Hindi naman siya sobrang green eh.
Green na. Final.
Green.
Yan, nasa isa yan.
Hindi siya matatali, may ano, harang.
Meron daw ate. Magkano kay ate? Parehas lang.
Ayoko yung sobrang haba na ganiri.
Yun lang, di ba?
I received 1, 2, 3, 4,000.
Tasa.
Grabe guys, may Mustang guys. May Mustang guys oh. Yes, finally. Grabe guys, malaki dito sa Acienda. Ito na kayo dito guys.
In this night, a starry sky, my baby told me with a